Now is just beginning to work on this story, obviously calling our sources and trying to figure out exactly what happened.
Sa balita ngayon, sabi ng nag-uulat sa telebisyon. May malaking mosque na binomba sa Amerika, mahigit sampu ang namatay at tatlumpu ang nasaktan.
Clearly, something relatively devastating happening this morning there. Now is just beginning to work on this story, obviously calling our sources
Buti nga sa kanila.
Bakit, kuya?
and trying to figure out exactly what happened.
Mali naman kasi ang pag-iisip nila.
Clearly, something
Dapat lahat ng tao Kristiyano.
this morning.
Yung mga Muslim hindi naniniwala tulad natin. Sila din ang may kasalanan sa lahat ng mga awayan sa buong mundo. Nang bubomba sila ng mga bus, simbahan at kung ano pa. Delikado pag nagsama-sama sila. Yan tuloy ang nangyayari sa kanila.
Anong pinaniniwalaan nila?
Nalilito si Robert kasi hindi niya alam na may ibang hindi Kristiyano.
Basta, iba sila.
Biglang pinalitan ng kuya ni Robert ang istasyon para wala nang tanungin pa si Robert. Sa sumunod na araw, may bagong kaklaseng ipinakilala ang guro ni Robert sa klase.
Mga bata, ito si Jamar. Bago siya sa eskwelahan natin, bagong lipat sila galing Iligan City. Alagaan ninyo siya at turuan ninyo si Jamar kung ano ang mga ginagawa natin dito. Jamar, dun ka sa tabi ni Robert uupo.
Buong araw tinuruan ni Robert si Jamar kung ano ang mga ginagawa nila. Sa recess, pinakilala ni Robert si Jamar sa mga kaibigan niya at naglaro sila.
Jamar, buti na lang lumipat ka dito. Gusto kitang kaibigan, masaya ka at mabait.
Salamat, Robert. Takot na takot akong pumasok kaninang umaga. Buti na lang tinabi ako sa iyo.
Tatlong linggo na ang nakaraan at naging matalik na magkaibigan si Robert at Jamar. Nang uwian na, sabay silang lumabas.
Robert, anong gagawin mo ngayon?
Wala naman, uuwi lang ako. Bakit?
Gusto mong sumama sa akin? May kainan kaming pupuntahan paglubog ng araw. Pwede ka kaya?
Siguradong pwede ako. Magpapaalam lang ako. Saan tayo pupunta?
Malapit lang din. Halika, magpaalam ka na.
Tumakbo sa loob ng bahay si Robert at nagpaalam. Pumayag ang kanyang nanay at pumunta na sila sa bahay ni Jamar.
Hindi mo pa nga pala nakikilala ang mga magulang ko. Matutuwa ang nanay ko na may kaibigan ako.
Pagdating nila ng bahay ni na Jamar, pinaalam agad ni Jamar sa kanyang nanay na naroon na sila.
Ma, nandito na ako. May kasama po akong kaibigan. Pwede po ba siyang sumama sa atin mamaya?
Naglaro muna sila sa kwarto ni Jamar. Maya-maya, may kumatok sa pintuan at binuksan ito. May pumasok na babae na may suot na belo.
Jamar, eto ba ang kaibigan mong si Robert?
Opo, Robert, nanay ko si Aida.
Nakatingin lang si Robert. Hindi niya alam kung anong gagawin niya.
Magandang hapon po.
Halika na, malapit lang naman ang pupuntahan natin. Maglalakad lang tayo.
Sinundan siya ni Robert at Jamar. Pagpasok nila sa bahay ng kaibigan ng pamilya ni Jamar, naalala niya lahat ng mga sinabi ng kanyang kuya.
Nasa isip ni Robert.
Masama itong samahan. Mamaya patayin nila ako. Kasi Kristiyano ako. Nakakatakot naman dito. Bakit kaya nakabalot yung mga babae? May tinatago kaya sila?
Lumapit si Jamar kay Robert at nakita niya na pinagpapawisan ito.
Robert, may problema ba?
Jamar, kailangan ko atang umuwi.
Bakit? Hindi pa tayo kumakain.
Sabi kasi ng kuya ko.
Hindi niya tinuloy ang gusto niyang sabihin. Naisip niya na mukhang mabait naman ang mga tao. Nag-uusap lang naman silang lahat, nagtatawanan at naghahanda ng pagkain.
May sinabi kasi sa akin yung kuya ko. Pero, pwede ba kitang makausap sa labas?
Lumabas si Jamar at Robert para hindi sila marinig ng iba.
Jamar, delikado ba na nandito ako?
Ano? Anong ibig mong sabihin? Bakit naman magiging delikado dito? Kakain lang naman tayo.
Kasi sabi ng kuya ko na pag pinagsama-sama ang mga Muslim ay delikado daw. Natatakot ako. Anong tinatago ng mga babae sa ilalim ng belo nila? Bakit babae lang ang nakabelo?
Robert, kausapin natin nanay ko.
Wag! Baka magalit siya sa akin.
Hindi! Huwag kang mag-alala. Mabait nanay ko. Ma! Ma!
Jamar naman, bakit ka sigaw ng sigaw?
Lumabas ang nanay ni Jamar at pumunta sa dalawang bata.
Ma! Natatakot si Robert. Hindi daw niya naiintindihan kung bakit nakasuot po kayo ng belo at bakit babae lang. At saka po, sabi po ng kuya niya na delikado daw po pag nagsama-sama tayo.
Natawa ang nanay ni Jamar. Hindi alam ni Robert kung matatawa din siya o matatakot.
Robert, buti na lang tinawag ako ni Jamar. Huwag kang matakot sa amin. Tawag dito ay hijab. Ang Muslim na babae kasi, dapat hindi ipinapakita o pinagmamalaki ang kanyang katawan. Simple lang ang aming suot at mapagkumbaba ang aming ugali.
Ganun po ba? Wala naman po kayong tinatago. Ma'am, sabi po ng kuya ko, nagbobomba ng mga basang mga Muslim. Totoo po ba yun?
Makikita sa mukha ni Robert na gumagaan na ang kanyang kalooban.
Wala kaming tinatago. Sarili lang namin ang nakatago dito. At hindi totoo na lahat ng Muslim ay nagbobomba ng bus. Mas madami sa amin ang hindi naniniwala sa mga ginagawa ng mga nagbobomba. May maliit na populasyon ang mga Muslim na sobrang dinidibdib ang mga tinuturo sa amin, na nakalimutan na ang pinakaimportanteng itinuro.
Ano po iyon, Ma?
Na ang layunin natin dito ay mahalin at magsilbi sa Diyos. Ang Diyos ang naglagay sa atin lahat dito sa mundo. Hindi ba mali ang pagpatay ng tao?
Ngumiti na ulit si Robert.
Oo nga po. Iyon din po ang sinasabi sa akin ng nanay ko na dapat gawin ng isang mahusay na Kristiyano. Hindi po pala tayo masyadong nagkakaiba.
Robert, ngayon ay aming Ramadan. Hindi kami kumakain o umiinom sa pagtaas ng araw hanggang pagbaba.
Pagbaba ng araw, tsaka lang kami makakakain. Oh, bumaba na ang araw at gutom na gutom na ako. Halika na, pumasok na tayo. Kung may iba ka pang katanungan, siguradong matutuwang sagutin niya ng mga kasamahan namin.
Sige po. Gutom na rin ako. Salamat po sa pagpapaliwanag ninyo. Hindi ko po masasabi na magiging Muslim ako. Pero alam ko po na tulad naming nagsasama-sama at may mga sariling pinaniniwalaan, pareho din po ang mga karapatan natin. Salamat po sa pag-imbita sa akin dito.
Robert, walang anuman. Natutuwa ako na tinanong mo ako. Halika na, mauubusan na tayo ng pagkain.